Hey, what's up guys? Welcome back sa ating channel mga katols. So ayan, meron tayo din itong no, DE. Yan, latest siya sa para siyang mawawalan ng kusog, na low power siya guys ba. At parang umu-overheat yung makina. Ay, at yan guys, check up natin ang dahilan, yung ano niya, tensioner bearing yan, oh. Yan siya, yung tinuro ko. So masaba na siya guys. <clears throat> So yan yung nag-cause ng ano. So sa tagal-tagal niyan, pag di niyan papalitan, mag-cause ng overheat yan. Ayan, at malos power yung makina niya. Dahilan lang dyan. So tingnan natin guys, start natin. Pakinggan natin yung tunog niya. So ayan guys, yung tunog niya parang gilingan. Yan oh. So ayan yung dahilan niya guys. At pag tumatagal pa yan, mapuputol yung ano niya, yung belt. Yung belt ng nakakonnection sa alternator at saka water pump. So ayan guys, mag-iinit yan. Sira na yung ano niya. Yan, yung makintab na yan, yung tensioner bearing. Ano, andar oh. Parang nagsangag oh. At yung makina parang mawawalan ng lakas. So ayan guys, patayin na natin. So ayan guys, so kaya yan nakintab kasi ano yan, wrap na yung mga bulitas niya. So kailangan palitan yan guys, kasi yan yung mag-cause ng overheat. Sa ngayon hindi pa siya nag-overheat, nag-ano pa lang siya, naglo-lose power yung makina kasi mainit yan. So ayan guys, tingnan na natin at check na lang din natin yung alternator niya kung free wheel ba siya. So ayan guys. So ayan guys, napakalisod tangtangin guys. Masuok-suok siya guys. So yung kamay natin pinabawog-bawog, pero kaya yan. Yan. So tanggalin natin.
Ano natin. Napakasuksok. Napakainit. <clears throat> Yan guys, oh. <clears throat> Tanggal na natin. So yan guys, maluwag na siya. Maingay na. So ayan mga katos, so maingay na siya. Yan oh. Kahit kunti lang ikot ay talagang masaba na guys, oh. Yan. Simiungot na rin siya guys, oh. Yan oh. Yan oh. Yan. So ayan guys, palitan natin to. Dahil ito nagko-cause ng overheat at saka naglo-low power siya kasi mabigat dalhin kasi ano siya. Sira na. So ayan guys.